Hindi rin nakaligtas sa baha ang Camanava area dahil sa malakas na buhos ng ulan. Pero bukod dyan, may isa pang ikinabad trip ng mga estudyante at magulang. Ilan kasi sa kanila nakapasok na bago pa malamang wala palang pasok. Beverly Natividad, ikwento mo.
Mabilis ang pagtaas ng tubig sa Camanava area. Bukod kasi sa magdamag na ulan, sinundan pa ito ng high tide. Kaya ang baha umabot hanggang tuhod.
Yung ulan kagabi tsaka kanina madaling araw, sinabayan pa ng high tide.
Hindi naman baha ang namerwisyo sa mga estudyante ng Polo National High School sa Valenzuela. Himutok nila late daw ang announcement ng suspensyon ng klase.
Nakakainis kasi na-late na yung suspension tapos wala pa yung sundo ko.
Sa Executive Order No. 66 ng Palasyo, LGU na at hindi na DepEd ang mag-aanunsyo ng suspensyon ng klase. Pero sabi ng DepEd, may kapangyarihan din ng mga eskwelahan na magsuspindi ng klase kapag masama ang panahon. Gaya na nangyari sa Polo National High School na kahit di naman apektado ng baha ay kinansela pa rin ang pasok sa pakiusap ng mga magulang. Wala ring pasok ng umaga sa San Antonio Elementary School sa QC, pero dahil bumuti na ang panahon pagsapit ng tanghali, pinapasok na ng prinsipal ang mga panghapon. Yun nga lang, iilang estudyante lang ang naabisuhan. Sa klase ngang ito, isang dosena lang ang nakarating.
Sino nagsabing may pasok?
Ano po yung mama po ng kaklase ko.
Well, excuse sila. Kung delikado sa dadaanan nila, ang ano, wag na nilang papasukin.
Ayaw ng manisi ng Malacanang sa kalituhan. Beverly Natividad, News 5.